Philippine Information Agency, Kapihan na Zamboanga. Sharing with you timely, accurate, and relevant information regarding government programs, projects, and activities. Catch us every Thursday at four p m on eMedia.
Buenos dias, Zamboanga! Welcome sa P I A Kapihan na Zamboanga sa S M City Mindpro. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency, S M City Mindpro, Mindanao Cable Television, and eMedia. Mapapanood po ninyo ng live ang ating programa sa P I A Western Mindanao Facebook page and other government agencies' Facebook pages, including P R O nine, Zanorte News Flash, One T V Philippines, Pagadian, and Zamboanga del Sur Media. Also, we are live at I S A T V Channel seventeen, P C H Cable T V, and via cable televisions here in Zamboanga at M C T V and eMedia. Muli po, welcome sa lahat po ng ating mga manonood. Welcome din po sa ating mga Barangay Information Officers Network na nanonood po parati sa ating programa. Ang Kapihan na Zamboanga will discuss important topics that will help you make more informed decisions wherever you are. Ngayon po sa ating episode ay pag-uusapan natin ang patungkol sa selebrasyon ngayong buwan ng Nobyembre, which is the National Children's Month. Pa- buwan po ito, no, para i-celebrate po natin or bigyan po natin ng kahalagahan ng ating mga bata, ang mga children po natin. So with us today, kasama po natin from Department of Social Welfare and Development in Region nine, Social Welfare Officer po, and of course the focal po, no, for the children and youth, we have with us Sir Edward Espinosa. Welcome, sir.
Um, good morning po sa ating lahat, Mamay. Good morning po. So, thank you, thank you for having me po.
Okay. So we are very happy po, no, to have you with us dahil nga po ang ating pag-uusapan ay tungkol sa National Children's Month. And we are celebrating this annually, no, every year talaga and every month of November. So what is this year's theme po, no? Ano po yung theme natin ngayon for the National Children's Month and what does it mean for Filipino children today? Bakit po ba natin to ginugunita?
So, for this year's Children's Month celebrations theme, um, it's uh, O S A E C and C S A M, uh, Wakasan, um, Kaligtasan at Karapatan ng Kabataan, Ipaglaban. Considering na online, no, sexual uh, uh, sexual abuses uh, very prevalent, and considering Philippines is one of the hotspots, no? So kailangan talaga natin tong uh, mas mapa-inform at mas mapalawig ang operation nang sa ganon mas um, Maprotektahan natin ang mga kabataan at hindi na madagdagan ang mga biktima.
Actually, we, we understand din, sir, no, na ch- children talaga ay vulnerable sector. Isa talaga sila sa vulnerable na sektor ng lipunan. Kaya dapat sila po yung pahalagahan natin. At tutukan, no? Kasi nga, di ba, um, actually parati natin sinasabi na ang mga kabataan talaga yung pag-asa ng, ng bayan. So in the future. So kailangan, bata pa lang, ay syempre, protektahan natin sila. Alamin natin kung ano yung mga karapatan ng ating mga kabataan. So, eto po sa selebrasyon natin ngayon, like you mentioned po, na wakasan, no? Lalong-lalo na ngayong mga panahon na digital na, halos digital na lahat. Kahit mga bata po, no, mga children's five years old or even lower than that, may mga cellphones na. So they are very exposed digitally. So paano po natin, isa po sa mga challenges natin ito, no? So paano po natin ma-ensure, no, na during the celebration of our National Children's Month, um, it will go beha- beyond, no, the awareness, no, na parang beyond this month ay paging patuloy pa rin yung awareness natin para may real action talaga for the children's welfare.
Okay. So for the month of November, uh, actually even kahit wala pa yung month of November, may mga ginagawa talaga ang D S W D, may mga trainings, may mga orientations na ginagawa, may mga workshops, down to L C P Cs or the Local Council for the Protection of Children, to the barangays. For this coming November, uh, aside from the other usual activities, uh, may mga plano po tayo na gagawin na mga uh, training, orientation on O S A E C down to the school levels talaga. Kasi alam naman natin na yung mga O S A E C cases eh, hindi lang nagaganap sa kabahayan, no, yung iba uh, nandoon. May mga ibang cases na nasa school, ganyan. So, since learning place yung school, target din talaga natin na yung mga students doon eh, ma-orient at talagang ma-empower din sila when it comes to O S A E C and C S A M.
Sir, ano po ba yung O S A E C ulit? Kung pwede po para maano natin siya sa ating mga viewers.
Okay. So, O S A E C stands for Online Sexual Abuse and Exploitation on Children. So, ito po yung mga abuses on children na kung saan ginagamit yung mga kabataan natin through online platforms. Uh, binebenta yung kanilang mga videos, pictures, uh, whether local or international or foreign yung mga uh, clients po nila. So kapalit na mga litrato at mga videos, eh may pera po na binabayad sa kanila. And sad to say, yung iba just for as low as one hundred pesos, ganyan. So pumapayag na sila uh, kabayaran sa isang litrato. So yung mga ganyang nakakalungkot na mga instances, kailangan talaga natin yan mapigilan at maiwasan na talaga.
So ino-orient po ba natin, sir, yung ating mga schools? Like yun, yung mention nyo po na sa mga paaralan, minsan din po sa ating mga local government units with the parents. So na-orient po ba natin sila?
Yes po, na-orient po natin sila. At continuous po talaga ang effort natin uh, to this matter kasi uh, talagang kalat na po talaga itong case na ito. So, kailangan nating maabot as far and as much as we can para nang sa ganon, eh, matanggal na talaga natin tong problema na to when it comes to O S A E C and C S A M po.
Yes, okay. So isa po yan sa ating mga paraan, no, na ginagawa para talaga nga maprotektahan or mapalawak yung kaalaman regarding this because uh, as much as ano po, nakikita kasi natin sa mga balita, no, na hindi lang, actually hindi lang mga ibang tao yung gumagawa nito. Minsan kahit yung family members nyo pa, even minsan yung father, yung mother, isa pa siya sa mga nagiging perpetrator, no? Um, ginagawa niya ito sa kanyang mga anak. So sadly, may mga ganong situation. But hopefully nga maiwasan ito. But why is it important po ba, no, sa ating mga families, sa ating mga teachers, to become part of this monthly observance natin and celebration?
Okay. Our issue on O S A E C, uh, hindi po ito kayang maresolba gamit lamang ang or sa lakas lamang ng government agencies. It has to be a collaborative effort with the help of families, communities. Lahat tayo dapat umaksyon dito. Lahat tayo dapat uh, makialam at kung meron man tayong makita or ma-observe ng mga red flags in our communities or sa ating mga kapitbahay, kailangan natin itong mai-report agad or else magpapatuloy at mas lalong dadami ang mga cases na ito. D S W D, for example, is just one of the government agencies and nasa pipiling lugar lang po kami. Hindi namin abot ang bawat kabahayan, hindi namin alam kung ano yung mga nangyayari dyan sa ating komunidad. That's why kailangan natin ang tulong ng isa't isa nang sa ganun masugpo po natin at mapigilan na natin ang pagdami ng cases ng O S A E C sa ating uh, komunidad.
Yes, totoo po yan, sir. No? That's why we have this um, regional council talaga. Oo, with the children, no? Or yung ating tinatawag na R C W C for the welfare of children. May council tayo. Hindi lang po yan trabaho ni D S W D. Sama-sama po tayo dyan. May iba't ibang ahensya dyan Na nagtutulong-tulong, no, para mai- masugpungan natin itong mga ganitong concerns at ma-prioritize natin yung protection and the welfare of our children. Sir, you mentioned na marami din tayong mga programs na ginagawa. Ano yung major na program talaga ni D S W D to directly support yung ating mga vulnerable, uh, yung ating mga children in vulnerable situations, lalong-lalo na po na nasa may uh, nasa poor families, yung nasa conflict areas, na kil- wala pong parental care?
Um, number one po, no, isa sa pinakakilalang program at isa, isa sa pinakamalawak kung saan naaabot ang bawat sulok halos ng Pilipinas is the Pantawid Pamilyang Pilipino Program or the four Ps, which uh, is a, it is a program uh, na hindi lang basta nagbibigay ng assistance or ayuda. It is an unconditional, uh, it's a conditional cash transfer na kung saan yung mga workers po natin eh pumupunta sa ground. Nagka-conduct ng family development session sa mga parents po natin o sa mga guardians nila, provide awareness, monitoring and supervision sa kanilang pamilya kung anong nangyayari and kung may mga concerns sila, uh, especially on family or social welfare, nandun yung mga social workers natin uh, para mag-assist sa kanila at uh, magbigay ng tulong para sa kanilang mga anak din. Uh, nagbibigay rin po tayo ng mga youth development sessions, ganyan, para uh, mas ma-aware din po sila sa kung uh, at matulungan sila sa mga concerns nila, especially for our uh, children na nasa puberty stage, na may mga um, anong tawag dito, confusion, ganon. When, uh, especially ngayon na yung mga uh, bata na yan, mga the, na, yes, malawak talaga yung coverage, especially on online, no, na very curious, eh talagang kung anong makita, papasukin talaga, hindi man lang na-verify ng maayos or without even um, ensuring kung safe or unsafe ba itong pinupuntahan or pinapanood nila.
How about, sir, yung mga children po na victims of abu- abuse? Saan po na sila napupunta or paano sila napoprotektahan ng D S W D?
So for those who are victims of abuse, no, discrimination ex- or exploited, uh, usually nire-refer lang po, referring <clears throat> agency po yung D S W D. So uh, one of our program is the R R P T P, no, the Recovery and Reintegration Program for uh, Trafficked Person. We have a focal in the office na kung saan binibigyan natin sila ng assistance, psychosocial support, counseling, financial assistance, no, kung anong kailangan nila, <clears throat> transportation assistance if ever hindi sila taga dito, Um, pwede natin i-refer din sila sa Crisis Intervention Unit. And for the meantime, if they are coming or they came from other area or provinces, uh, for temporary shelter, pwede natin sila ipasok under uh, P C D P, no? Uh, for the children, pwede natin mapasok under R S C C nang sa ganun ma-ensure natin ang safety and well-being ng mga bata po. You know, just to give a sample.
Yes, okay. So that's good po, no, na may ganun ngang programa. And we know naman na talagang um, nakatutok din si D S W D sa mga ganitong mga cases if ever meron, no, na may ma-record. But how about po, no, I'm sure na hindi po ito pwedeng matutukan parati. Like tayo, mga N G A, hindi natin natututukan ito. Hindi rin natututukan paminsan sa eskwelahan. So ano po ba yung dapat na gawin ng ating mga parents or guardians para ma-protect yung kanilang children, not just physically but also emotionally and online?
So, uh, first, for our parents, uh, always be vigilant, no, on our children. Especially yung mga kabataan ngayon, hindi na tulad noon na uh, kung ano yung basta nakikita mo dyan, eh, yan na talaga yung ginagawa niya. Always be vigilant. Uh, always be observant. Especially sa mga non-verbal na mga gestures nila or mga messages na possible na magiging or possible na red flag, no? A sign maybe na merong nangyayari sa kanila. Uh, for parents, especially for those na medyo may konting kaalam naman sa sa mga sa mga cellphone or sa rights natin din. But for the devices muna, uh, we can set up or we can search naman, no, for ways for how to set a parental control in their devices. Nang sa ganun, malimit naman natin yung mga access nila sa kung saan or kung papaano lang sila pwede uh, mapunta or mag-operate sa kanilang mga devices. Opo.
So isa po yun sa mga siguro mga maiiwasan natin, no, mga tips natin sa ating mga parents, lalong-lalo na sa mga young children pa talaga. You mentioned po kanina yung mga services na ginagawa natin and then paano po natin ito ma-prevent, no? How about po yung mga communities natin? How can they report? Paano po sila mag-report? So saan po ba sila magre-report kung sakasakaling meron silang ma-witness or meron silang makita within their community na isang bata na physically abused or even uh, abused siya or neglected siya by the family? Paano po yun?
Number one, sa community, ano ba yung pinakamalapit sa atin? It's the barangay, di ba? It's the barangay. So doon po tayo sa barangay unang lumapit. And if ever man na mas accessible tayo sa police stations, sa W C P U, pwede na po tayong dumiretso doon at idulog kung ano man yung mga concerns natin or report na mga cases, no, especially when it comes to sexual abuses, exploitation and discrimination, negli- uh, pag-neglect or abandonment sa mga bata natin. We also have satellite offices for D S W D in every provinces no, na pwede po tayong dumiretso din at mag-report nang sa ganun ay ma-assist po tayo agad. We we also have the Facebook page, no, na kung pwe- ah, pwede din po doon makapag-message nang sa ganun ma-inform din po ang opisina at kami po makapag-coordinate sa local government unit para maaksyonan po natin agad ang kung ano man ang concern nila when it comes to children's welfare.
So yan po, ah, yung mga pinag-usapan natin kanina is about the protection of the children. Aside from the protection, what efforts are in place po to support yung education? Dahil marami pong needs, no, yung ating children. So may education, nutrition, even mental health for children in the poor or margi- marginalized areas.
Uh, na-mention ko kanina ang Pantawid Pamilya Pilipino Program. So it's a program na, as I've said, a conditional cash transfer na kung saan ang focus niya is ang health, education, no, and family. Uh, holistic talaga yung approach niya. So uh, it gives assistance, financial uh, subsidy, no, to children of the beneficiaries para nang sa ganun makatulong sa pag-aaral nila. For the parents' health, may binibigay din po tayo. Uh, that's just some, no? Uh, and for those who are in need for medical assistance or even for burial, ganyan, uh, we have the Crisis Intervention Unit uh, in Zamboanga City, located at Santa Barbara. Pwede po tayong lumapit doon uh, para ma mabigyan po tayo ng assistance. And we have the satellite offices as well din po in every provinces.
Okay. Sir, ano po ba yung mga current challenges na kinakaharap po, no, ni D S W D para po ma-implement yung ating mga programa on protection, other programs, and then especially sa ating mga coastal rural areas?
Okay. Number one is for those who are, uh, for, the, for those communities who are located in far-flung areas, very limited yung information na napupunta sa kanila or na natatanggap nila, especially na wala silang or limited yung mga access nila in our, especially sa mga online platforms, no? Um, so hindi sila masyadong na-update.
Or hindi hindi nila hindi sila masyado nakakasunod sa kung ano yung mga current events natin. Then in relation to that, uh, for those uh, communities, med- limited yung reports na natatanggap natin from them. Siguro dahil hindi sila masyadong aware sa kung ano yung mga palatandaan or mga signs or red flags na ito pala is isang case ng pang-aabuso na or exploitation sa sa isang, yes, kasi hindi nila alam. Then one also is uh, because uh, very diverse tayo, especially for Mindanao, yung culture natin. So we have unique ways in dealing with uh, each and every sector, especially pag uh, sa mga I P communities natin. Yes, child marriages. I P communities natin, uh, they have their own way, no, or unique point of view in dealing with certain case. Uh, kasa, uh, kung napanood niyo rin po, ma'am, yung, yung isang documentary ni Kara David. Yes, kung mapanood niyo yun, yung Kapalit ng Katahimikan, you know, if I may say lang din po, na kung saan isang bata is a rape victim or sexual abuse victim. Uh, kapitbahay lang nila. But then, uh, hindi nagawang makapag-file ng case ng family. Number one is due to poverty. Uh, kasama doon yung lack of education. Hindi sila masyadong aware. Number three is dahil sa intervention ng council at yung pagtingin nila is mas nangingibabaw yung kahihiyan kaysa sa pag uh, and uh, yung uh, tingin nila na mas makakapagbigay ng justice sa kahihiyan ng babae is yung ipakasal na lang or bayaran na lang siya. So in the doon sa documentary is nabayaran lang yung bata ng around six thousand pesos and isang uh, horse. Yun lang, sad to say, very heartbreaking. Yun lang yung kabayaran sa nangyari sa kanya. So yung mga ganyang mga senaryo, cases, yung mga challenges natin na para maisulong talaga kung ano yung uh, karapatan ng bata and to really protect, no, their welfare and to ensure uh, their future as a whole. Mga ganun po.
Sana nga no, wala tayong mga ganong reported cases.
Hopefully.
<laughs> Oo, wala tayong mga ganong reported cases dito sa Region nine. Lalong-lalo na po na na-mention nyo na diverse tayo dito. Diverse yung kultura natin. We have I P communities, marami iba't iba po, no? Kaya hindi rin natin alam kung ano yung mga belief nila, ano yung paniniwala nila, which is they don't know na magiging against the law na siya. Hindi nila alam kasi yung, yung batas, yung awareness. Actually, yung awareness naman talaga yung uh, tool natin, no, para mapalawak natin yung kaalaman patungkol dito sa ating mga children's rights. So with that, sir, ngayong Children's Month celebration natin, itong National Children's Month, what is our call, no, to the community, call to action sa ating mga communities that for every Filipino, every individual ay ma-ensure yung ating role na dapat lahat ng bata ay protektado, loved, and even cared, no, or given a fair chance to succeed?
Okay. Um, in every case of abuses, there's a one common uh, parang denominator. It's the opportunity. Opportunity for all the perpetrators para magawa nila yung intent nila, whether it's for abuse, discrimination, exploitation, no, neglect or abandonment. Yun yung opportunity ang hinahanap at nakikita nila para maisagawa kung ano man yung hindi magandang balak nila. So for all the parents, uh, always be vigilant. Be proactive, no? Um, always ensure na mindful po tayo, as I've said earlier, especially sa mga non-verbal gestures or mga signs na pwedeng uh, minamanifest ng ating mga anak, especially for those adolescent na may mga anak na adolescent, no? And for those who are career parents, I know it's really, really hard to have a, yung sabi natin na work and personal life balance. Napakahirap na yan. So, it's better maybe if we can practice a work and personal life harmony. We have a lot of ways to deal uh, with our families while maintaining our uh, source of living. No? So, practice work-life harmony and live as a family. Hin- hindi po kayo nagtatrabaho para sa pera lang. Hindi po tayo nagkapamilya para lang sabihin may anak tayo. We need to ensure everyone's safety, and that really uh, calls for the protection of our children. Yun po.
Thank you very much, sir, no, for Thank you very much, sir, no, for that ano, message natin sa ating mga communities, individuals, or even parents natin.
Welcome po.
Lastly po, mensahe na lang po, no, for everyone to take part for the National Children's Month celebration. Ano po yung inihanda natin or ano po ba yung dapat nating tandaan during this celebration?
So for this coming November, sa Children's Month celebration, yun na nga, O S A E C, C S A M, um, iwasan, kaligtasan at karapatan ng kabataan, ipaglaban. Uh, may mga activities po uh, ang D S W D, not just in Zamboanga City but other provinces as well. Uh, Pwede po tayong lumahok, and if we want to take part, we we can go to D S W D office kung meron po tayong gustong i-share uh, for provinces of um, Zamboanga del Sur, Del Norte, and Zamboanga Sibugay. We can go to our satellite offices. We have um, other pro, uh, mga personnels po doon na pwedeng mag-assist po sa atin. Uh, for children or especially for students na pwedeng matarget natin for our orientation or training on O S A E C and C S A E M, uh, please participate po dahil hindi lang po ito basta uh, topic-topic lang. It involves protection, learning, no? And maybe through our own learning, makatulong po tayo sa ibang tao. Yun po. Thank you po.
Empower, we need to empower people and, you know, encourage them and for them to be knowledgeable lang.
Yes po.
Be knowledgeable of the children's rights, no? Para lahat-lahat, lahat po tayo ay magtulungan for the protection nga ng ating mga bata. Maraming salamat po muli sa ating panauhin. We are very thankful po, no, to talk about this, ano po, etong mga ganitong concerns and ang mga ganitong programa, especially na it involves yung ating mga vulnerable sector, which is the children. At lalong-lalo na po ngayong buwan ng Nobyembre, sabay-sabay po natin nung ipaglaban at sabay-sabay din po nating wakasan, no, yung ating mga um, concerns on children's protection. At sabay-sabay din po nating protektahan syempre ang ating mga bata. Muli po, nagpapasalamat tayo sa ating panauhin. We have Sir Edward Espinosa from the Department of Social Welfare and Development, the Social Welfare Officer po, and also the focal person for the children and youth dito po sa rehiyon. Muli, nagpapasalamat po tayo sa lahat ng ating mga viewers and thank you to our Barangay Information Officers po sa panonood. Magkikita pa po tayo sa ating mga susunod na episodes and we'll talk about a lot of um, things, no, programs po of the government. And thank you to the following sponsors. We have Karimadon, Camiseta, Penguin, and Dunkin', all available here at S M City Mindpro. Maraming salamat po muli sa S M City Mindpro sa ating napakagandang set ngayon. Damang-dama na po natin ang ating Christmas season ngayong no, buwan ng Nobyembre. And with that, binabati na po natin, no, in advance yung ating mga manonood na advance Merry Christmas. And with that, sa ngalan po ng Philippine Information Agency Director General Catherine Chloe De Castro and P I A Regional Director Miz Noemi Adaga, ito si Myra Espinosa. Muchísimas gracias.
Serbisyo ng gobyerno, nasa kamay mo na. Narito ang Serbisyo Hub, accessible na sa eGov P H app. Tulong pinansyal, legal, medikal, at iba pang serbisyo ng gobyerno.
Andito lahat yan sa Serbisyo Hub. Dahil ang gusto ng Pangulo, mas mabilis na aksyon sa pangangailangan mo. Kaya kung kailangan mo ng tulong, dito ka na sa eGov P H Serbisyo Hub. Mag-download na ng eGov P H app at mag-register para ma-access ang Serbisyo Hub. I-click ang Serbisyo Hub banner sa loob ng eGov P H app. I-upload ang inyong requirements at sundan ang instructions sa screen para makakuha ng appointment. Ganun lang kabilis! Serbisyo ng gobyerno, mas pinadali para sa'yo.
Philippine Information Agency, Kapihan na Zamboanga. Sharing with you timely, accurate, and relevant information regarding government programs, projects, and activities. Catch us every Thursday at four p m on eMedia.